Isuko ang laban.
R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga John Mark.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wa na gyud ko malipay ining puyo ah.
O kung wala ka malipay, o magbuwag ta.
Huh.
Ma, pa, ilo mo pag-away.
Buwag.
Ay pag-apila-pila ha, John Mark. Bata ka pa.
Hmm. Hadlokon man taniwala ng buwag-buwag uy. Sige, magbuwag ta. Mulayas ko dinhi.
Ma, ayan ang pagbiya din ni sa ato, ma. Ma!
John Mark, andamang imong mga gamit.
Ha? Ngano man pa?
Ay napagdaghan og pangutana. Basta andamang imong mga gamit. Pagdali.
Pa, niyalag kita silang lola o lolo.
Kay ani ka na puyo sa imong apuhan.
Ha?
Mao na po, dinhi ka na puyo uban namo, ha?
Ngano man pa? Kung sa ato lang di ko puyo.
Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wa na bayang imong inahan.
Ato lang ko sa ato pagod.
Ay lagi pagsupak-supak ba? Ang palungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan.
Ayaw ka balaka, apo.
Unsa?
Kay amo masag ka pa eskwelahon.
Ah, mao na, dinhi lang ka dong, ha? Kay panggaon man ka namo.
Ulo. Lo, Lola.
Hmm.
Ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo.
Eh, kukuan dong, eh, kining. Eh,
Um, kay may lain ang asawa si Papa nimo do.
Ha?
Nagminiyog lain si Papa nimo. Ug wa mahibaw ang bag-o niyang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga dinhi ka gipapuyo sa amo.
Ay pasagdi lagi na bata din, he.
Lo, kinsa mo itong lulo?
Unsa ba ka? Ako'y bahala na bata.
Dili mahimo. Kuha na ko si John.
La, si Papa.
Unsa ka ba, uy?
Pa!
John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay.
Ngano man pa?
Sa bahay.
Dili ko pa. Ani lang ko dinini. Lulag lulo.
John Mark!
Recorded by Xthunder Gaming.
Di lang ko ba nimo pa?
Dili gi mahimo.
Nya, naam kay bagong asawa.
Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kay nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko.
Pa.
Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko.
Mao diay ni imong anak dong?
Oday.
Bless ko, tita.
Buotan man din ni bata ah.
Uh-huh. Mm.
John Mark!
Um, tita,
Diyan gibuhat na.
nagbuhat ko sa akong assignment, tita.
Ang dangi na. Hugas itong mga plato. Pagkahuman panilhig.
Ha?
Ha? Asa man? Nakadungog ka wa?
Daghan para ba niya akong buhaton, tita?
Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo'y tuman na. Nakasabot ka?
O, tita. Ah, ah, pinakubuotan ng ikaduhang asawa ni Papa. Di man di ay. Magtita man di kayo.
Mm, gahi kag oh!
Aray, aray, tita, aray.
Giingnan ti ka nga sayo pauli kay nakadaghang trabaho dinhi sa bay.
Dugay man may gibuyan sa mga teacher dito.
Ah, motubag ka pa gyud! Ah!
Day, ngano na?
Kini buotan nimong anak ay. Mao ba'y pag-abot gikan sa eskwelahan? Unsa ko dira sa gabi na?
Ah, galangay-langay ka kay hadlok ka sugoon.
Di man gud ba? Dugay man ang man among klase.
Ikaw ba mga tarungan?
Na kana, Bise.
Ikaw ka? Pagilis! Ako makatabang ka sa lihokon dinis bay.
May gani kay siyo may gibuhian nun. Magdali ko kay basig kasukan na sa ko ni tita kung madugay ko. La,
Dong, nganong nahitabo pa ni nimo?
la, si tita man ron nga nagilak. Ngano maka?
Do.
Tita? Tita?
John Mark, maayo kay ning anak ka.
Naunsa di ka, tita? Nganong naghilak man ka?
May tao nga ni ani diri sa ato. Nagpahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay.
Ah? Ha?
Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lang imong kapuy-an.
Ha?
Lahi man sa kayong kung magkukuyog ka nako. Hindi mata parente.
Um,
Pangitag imong kapuy-an. Ako pa nimo. Adto ka mo puyo sa igsuon sa imong amahan aron mabuhi ka.
Way problema. Anhi ka puyo sa bay.
salamat, tiya.
Pagbinuotan lang gyud dinhi, ha?
O, tiya.
Oh, maayo kay ni anak ka dyan.
Ngano day, tiya?
Naabot naman ang imong ig-agaw gikan na narbaho.
La, naa ni dis agaw? Eh, Go!
Gaw! Musta gaw?
Go! Okay ra, gaw.
Dugay na ka sa bahay, gaw?
Taon-taon na gid gaw kay wa naman ko'y kapuy-an pag kamatay ni Papa.
Mm. Ano man, kailangan ka trabaho.
Ha?
Nangita mo nga laing boy ang akong trabahoan. Good. Saman, trabaho ka?
Um, maayo pa gaw, no? Eh, sige gaw. Mukuyo ko nimo, inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad nako og onse anyos, nanarbaho nako isip boy. Karon, katorse anyos nako. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtan-aw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
O kito mga higalan, kaagi ni John Mark nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, Pagsubok.